Ano ang ESPIRITUWAL na gatas? Unang Pedro two two. Mababasa sa Unang Pedro two two, gaya ng sanggol, kayo'y manabik sa dalisay na gatas na espiritual upang lumago kayo tungo sa kaligtasan. Sa nakaraang talata, hinimok ni Pedro ang kanyang mga mambabasa na alisin na sa kanilang sarili ang makasalanang pag-uugali at mga pagnanasa ng likas na tao, habang isinantabi nila ang lahat ng pandaraya, pagkukunwari, pagkainggit at paninirang puri. Talata isa. Kailangan nila magsikap para sa espiritual na gatas tulad ng mga sanggol. Alam ng bawat nag-aalagang ina ang pangangailangan ng mga sanggol na naghahanap ng gatas. Umiiyak hanggang sa sila ay mabusog. Ipinakita ng mga eksperto na ang gatas ng ina ay may pakinabang sa kanyang sanggol sa maraming paraan, kabilang ang pagtulong sa pag-unlad ng utak, pagtataguyod ng malusog na timbang, at pagpapalakas ng mga antibodies. Ginamit ni Pedro ang pagkakatulad na ito upang ipahiwatig na bilang mga Kristiyano, ang ating pangkalahatang espiritual na paglago at kagalingan ay nakasalalay sa pagtanggap ng dalisay na espiritual na gatas. Ngunit ano nga ba itong espiritual na gatas? Sa ibang lugar, ginagamit ng kasulatan ang gatas bilang metapora para sa mga pangunahing pangangailangan ng Ebanghelyo at pamumuhay Kristiyano. Sa Hebreo five twelve to fourteen, binanggit ng manunulat ang gatas at matigas na pagkain para hikayatin ang mga mambabasa na lumampas sa mga panimulang aralin ng salita ng Diyos. Talata twelve. Tinukoy din ni Pablo ang gatas sa unang Korinto three one to three bilang isang pagsaway sa kanyang mga sanggol pa sa pananampalataya kay Kristo na mga mambabasa. Gayunpaman, positibong ginamit ni Pedro ang terminong espiritual na gatas, ano pa tinihimok ang kanyang mga mambabasa na patuloy na kainin ito. Ang dalisay na espiritual na gatas ay bumubuo ng kumpletong espesyal na paghahayag ng Diyos na nakapaloob sa tinatawag natin ngayon bilang Bibliya. Ang ilang salin, gaya ng K J V, ay isinalin ang parirala bilang taos-puso na gatas ng salita. Ang salita ay maaari ding sumagisag kay Kristo. Juan one, one to five, na nagpapahiwatig na ang ating pananabik ay dapat umabot sa mas malalim na kaalaman tungkol kay Kristo at mas malapit na pakikisama sa Kanya. Sa esensya, dumarating ang paglago habang kumakain tayo sa nakasulat na salita at pakikisama sa buhay na salita.
Ang direktiba sa unang Pedro two two ay aktibo at kailangan na nagpapahiwatig na responsibilidad nating manabik sa dalisay na ESPIRITUWAL na gatas. Dapat tayong magbasa, magbulay-bulay at mag-aral ng nakasulat na salita ng Diyos, kapwa individual at kasama ng mga kapananampalataya. Dapat din tayo makiisa sa buhay na salita at linangin ang mas malalim na pag-unawa sa kanyang pagkatao at gawain. Sa pamamagitan ng mga aktibidad na ito, sumusulong tayo tungo sa pagiging higit na katulad ni Jesus sa ugali at pag-uugali. Tayo ay lalago sa ating kaligtasan. Unang Pedro two, two b. Nakatutulong din ang mga sermon sa Bibliya. Gayon din ang mga aklat na Kristiyano at mga awit na nakasentro kay Kristo. Pinapadali ng mahuhusay na guro ang mas malalim na pag-unawa sa salita ng Diyos at muling pinasisigla ang higit pa sa dati. Ang mahusay na pagkakasulat ng mga aklat na Kristiyano ay maaaring magbigay ng kaunawaan sa kaalaman tungkol kay Kristo, habang ang mga awit ay nagpapaganda ng pakikisama at nagpapaalala sa atin ng kagandahang matatagpuan kay Kristo. Ang mga tagubilin ni Pedro ay nagsisilbing isang paalala na kung ano ang ating hinahangad at kinakain ay may malaking epekto sa ating ESPIRITUWAL na paglago. Ang gatas ng mundo ay marumi at nagbibigay kasiyahan lamang sa ating makasalanang pagnanasa. Ang mga maling turo sa pinakamagandang salita ay ESPIRITUWAL na basura at sa pinakamasamang salita ay lason. Dapat tayong magutom para sa dalisay, walang halong ESPIRITUWAL na pagpapakain.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, uh, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.